Ay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ito at nag-exercise tayo. Kasi masyado na malaki yung tiyan ko. <laughs> So, makikita nyo, oh, malaki na. Kailangan, kasi matagal tayo na puro electric pump. Ngayon, since gabi na, alas 12 na, ayun, 12:30, 12:20 na pala. Eh, bawal na po yung maingay kasi mga kapitbahay natin baka may reklamo na tayo. Eh, ito po, pinalitan ko siya ng firing pin. Kasi yung firing pin niya, eh, nagbabawas ng hangin kapag okay ngayon, gagamitin ko siya. Okay naman. Pagkatapos, pag tinago ko, after kinabukasan, wala na. Kaya naisip ko tuloy, at saka na-experience ko ulit ngayon, kailangan ko nang mag-exercise talaga kasi humihina na yung katawan ko. Di na ako makapag-akyat ng bundok, mabilis na ako mapagod. Kaya ito, umpisahan ko na ulit na magsipag para sa health naman natin. Kasi masipag na, tagal tayo nagsipag sa ating mga trabaho naman. So ngayon sa health naman, physical fitness. Kaya yung mga kasing rin natin, mga retire na.
Dito po. Yung iba, kung kayo ay mahilig sa mga adventure, sa kagaya niya, mga shooting, mga ano, hindi mas magastos po yan kaysa magagala tayo. Kasi pwede tayo dito, malawak ang community ng airgun. Kaya makakapaglibang tayo at the same time, dadami yung ibang mga kaibigan naman sa ibang field naman, kagaya nito sa airgun. Medyo mahal nga lang po, medyo pricey sa umpisa kasi halos mas mahal pa po siya kaysa dun sa mga tunay na mas mahal siya kaysa firearm talaga na tunay. Depende lang dun sa pag magaganda klase naman, siyempre mahal. Merong umaabot ng sa ano, may mga nakikita ko umaabot ng 150, 200 plus, yung mga 45 na firearm. So siyempre mas mahal yan. Kaya ang ano lang po doon, magastos kasi taon-taon magre-renew ka ng permit to carry. Tapos yung LTOPF every 2 years yata yon. Yung license to own and possess, 2 years. Tapos yung firearm itself, taon-taon yon, parang rehistro ng sasakyan. Tapos yung permit to carry, taon-taon din. Kaya ano tayo, iba yung hobby na sa airgun, ang mura lang po ang bala. <laughs> Yung pellet, mura lang. Kaya malilibang kayo sa... Eto nga pala, ayan, nagpalit nga tayong firing pin, di siyempre zero yung hangin. Tapos 12:30 na. 12:30 na nag-umpisa yata ako mag hangin nito is nasa, nag-repair pa ako ng hand pump. Ayan, <laughs> kaya gabi na. Ginawa ko to, airgun ko, mga 7:30. Tapos, nagawa ako ng isang hand pump para magamit ko. Ayan, at saka sabi ko pa, kailangan may gagamitin din tayo sa labas na may baon tayong hand pump kasi yung electric pump natin di pwedeng dalhin sa labas eh kasi 220 volts yan eh. Medyo mahal yung ano, yung electric pump na pasasakyan, yung 12 volts, medyo dagdag ano na yan. So tamang-tama, naramdaman ko ulit medyo presko talaga yung katawan at mas parang babalik ulit sa dating lakas yung katawan natin kasi nakaya ko from zero, ayan, 2,000, ano to? 200, 400, yan, 2,200.
2,200, nakaya ko. Nakaya kong ibomba dito sa tank na to kasi wala siya talagang hangin. Ayoko naman na mag-umaga na walang hangin yung airgun ko. Eh, pagdating ng araw kasi mga 9 to 9:30, ayan, pwede ka nang mag-electric pump kasi maingay. Lahat naman po talaga ng pagka po compression, ganyan yung ano, maingay po talaga yan. Kahit yung panghangin ng gulong sa mga sasakyan, nakikita nyo yung mga compressor na mga mini na ginagamit nyo, maingay din. Ganun din, malayo rin yung abot ng tunog. Lalo na ito, lalo na yung electric pump natin dito kasi ang pinapump niya, eh hindi lang 40 PSI, hindi lang 30 PSI, kundi 3,000 PSI. <laughs> Kaya pagdating niya ng ano, maingay na siya. Yung output natin, yan, ang output, babasahin ko muna. 1,500, hindi bababa yan, hanggang 1,600 yan. Ayan. Tapos, sinukat ko yung FPS kanina. Medyo mababa FPS natin yan kasi malambot yung setting natin ng hammer. Kagaya ng sabi ko sa inyo nung nakaraan, binago natin yung setting ng hammer, pinalambot natin kasi masyadong matigas, masyadong malakas. Ngayon, since ang FPS niya is 750 lang, nag-aano pa nga po ako, nagko-convert pa ako kasi yung ano natin is MPS, meter per second. Kaya ano, nasa 230 plus yata siya. 230 plus ang MPS niya. So sa FPS yon is 1.381 ang conversion. Bali ang isang FPS ay equivalent to ilan yun? 1.381. Tama ba? Kasi foot per second eh. 3.81 <laughs> ganyan. Yung kung i-convert mo sa FPS, kaya pag minultiply mo, multiply by 3.81, 3.81. So lalabas yun. Lumalabas 750 lang. Pankaraniwan kasing FPS ng PCP dapat mga at least mga 950. Ayan, up to ano naman yan eh, up to 1.2 yung iba, maabot nga ng 1.2. Yung mga brake barrel, matataas ang FPS niyan mas ano, kaya mas gusto kong gamitin yung barrel ng Galing sa brake barrel. <laughs> Kaya ano yan, baka ito, pagtagal, palitan ko ng... Pero okay naman siya kasi galing siya sa sinaunang airgun. Talagang antik na to. Sa lolo pa ito ng mga lolo. <laughs> Yung ano na yan, yung barrel na yan. So ito siya ngayon. Ito, sarili kong gawa to. Ako mismo gumawa nito. Hindi to made in Indo kasi pangit. <laughs> Pero ano yan, pinipilit na sa performance naman, bumabawi tayo. Tahimik yung silencer niya kasi medyo, ayan o, medyo mataba siya. Bagay, ano, kung i-compare nyo rito, malaking taba naman yung tank kasi 51 mm lang to eh. Itong tank na to. Ito naman ay at nasa 31 mm. So 20 mm yung difference. Tama-tama lang, iniksian ko na lang kasi ano yan eh, mahaba yung ano, pinutol ko na lang. Nung gawin ko siya, ayun, pinutol-putol ko na lang para medyo maiiksi. Pangit kasi yung malaki na nga siya, mataba na sa taas, mahaba pa. So ayun, yung mga ano, yung mga tulad natin, oh, kagaya ko, 54 na ako. Kailangan talaga exercise na. Ayan, iba, kahit kanina lang ako nag-start magbomba, mga ano siguro 11, 10:30 to 11 ako nag-start. Ngayon ay natapos ako ay 12:20. Hindi pa nga yan puno eh, kasi tuto pa lang laman. <laughs> At medyo mahaba-haba ang pambombahan, pero napakarami ng bomba kasi sa ano, parang 100 PSI lang ang nadadagdag do sa 20 pumps ko. Pag pag tino 25 pump ko na, hindi ko lang isinasali yung una kasi let's say 0 siya, di ba, pinapasingaw pa tuwing break, papasingawin. So break muna, pahinga ng konti. Tapos sasara mo ulit. Hanggang sa let's say 1.5 na siya, binobomba ko muna sa hanggang pumalo ng 1.5 yung gauge, o di 1.5 na. So saka ako mag-i-start magbilang from 1 to 20 or 1 to 25. So kaya siguro sa susunod, kayang-kaya ko nang punuin yan kasi hindi naman siya katulad ng ibang ginagamit ko na 0.5 na tank o 0.45. Ito is 0.38 lang to. Kaya dapat talaga kayang-kaya kong punuin dapat yan. Pero sa susunod siguro, first time ko lang ulit na mag-pump ng yung ganito, yung manual pump. Ngayon ko lang na testing. Puro tayo electric pump eh. Yung electric pump natin doon palagi. Mabuti at gabi ngayon, eh walang laman talaga yung airgun. Kaya Pinilit ko, ayokong mag-uumaga na wala siyang laman kasi kapapalit ko nga lang ng fire refill. Gusto ko rin masubukan hanggang bukas kung wala na talaga, kung di na siya nagbabawas. Ayoko po kasi magbabawas. Ang hirap magbomba eh. <laughs> Although electric pump to, eh paano pag nasa labas ka? Pag matulog ka sa, let's say sa hotel o sa doon sa mga lying, sa mga inn, matulog ka dyan, kinabukasan pagising mo, bubomba ka na naman. Makikihalubilo ka, maghahunting ka, pagod ka na. Kaya po dapat talaga walang singaw. Ayun, ganun. So, hanggang dito na lang kasi bukas marami pa rin tayong gagawin. Ngayon, nagpa-easy-easy ako. Puro airgun ko. Itong airgun ko lang yung ginawa ko. Tsaka gumawa ako ng pump. Tapos, wala na. Nag-anodize lang ako para dun sa sa atin para sa Predator na papalitan niya ng tangke. Hindi daw kasi yung tank mo malaki. Kaya pinagawa niya pa ng adapter sa akin. So bukas, i-message ko na siya para mai-ship ko na yun. So maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay po yung lahat ng mga nasa Airgun Hobby. Ayan, tsaka may isa shoutout nga pala ako. Kaya lang nandun sa PC ko. Bukas gagawa ulit ako ng video. Promise ko po isa shoutout ko kayo. Dalawa yon na biling na isa shoutout natin. Pero tatatluhin na natin. <laughs> Nadagdagan na natin kasi nasa PC ko po, in-screenshot ko yung ano. Tapos ngayon, ang mangyayari kasi mag-i-edit pa tayo sa ano, eh gusto ko sana ito cellphone. Diretso upload na para hindi na ako mag-edit kasi anong oras na. Dapat may upload ko na kahit bukas ko na mai-public to. So, maraming salamat po ulit. Mabuhay kayo lahat ng mga air gunner, yung mga kaibigan natin na hanggang ngayon ay walang sawang sumusuporta sa atin at nandyan pa rin. Mabuhay po kayo. At kita-kita po tayo sa mga darating na napapalakas lang po ako ng katawan. Kondisyon lang po ulit.